Kilalanin si Yamato, ang tahimik, ngunit makapangyarihang ninja ng Konoha. Sa likod ng kanyang kalmadong anyo, taglay niya ang pambihirang Mokuton technique, na minsang pinangarap lamang gamitin ng iilan. Si Yamato ay isang ninja ng Konoha at miyembro ng Anbo. Tunay niyang pangalan ay Tenzo, ngunit binigyan siya ng codename na Yamato ni Tsunade. Isa siyang bihasang shinobi na may kakayahang gumamit ng Mokuton Wood Release, isang bihirang teknik na pinagsasama ang earth at water release. Nakuha niya ang kakayahang ito matapos siyang maging test subject ni Orochimaru, na nagtanim sa kanya ng cells ni Hashirama Senju, ang unang Hokage. Dahil dito, natutunan niya ang Mokuton technique gaya ng Wood Clone Technique, Wood Style Domed Wall, Wood Style Deep Forest Emergence, Wood Style Wood Dragon Jutsu. Ang naging master niya sa praktikal na pagsasanay ay si Kakashi Hatake, ngunit bilang miyembro ng Anbo, marami siyang ginabayang misyon sa ilalim ni Danzo. Bilang leader ng Team Kakashi pansamantala, siya ay naging haligi ng suporta sa kanilang mga misyon at tagabantay ni Naruto sa panahon na hindi pa niya kontrolado ang Kyuubi.